Buhay to. oh. Diba sinabi ko na sa'yo, huwag kang chat ng chat. Huwag kang tawag ng tawag. Huwag kang magbi-video call pag nasa trabaho ko. Saglit lang ako mawala. Video call ka ng video call, chat ka ng chat, text ka ng text. Nakikita ng mga kasama ko, napapahiya ako sa mga kasama ko. Diba sinabi ko na sa'yo yan, na huwag mo kong tatawagan. Huwag mo kong i-video call. At saka isa pa pala, pag uuwi ako, lagi kang nakasimangot. Wala ka pang nilulutong ulam. Paano ko gaganahang umuwi niyan? Magaling ka lang maghanap. Hanap ka ng hanap. Pag uuwi naman ako, wala ka namang nilutong ulam. Mga damit ko, hindi mo pa nilabhan. Ba sinabi ko naman sa'yo? Susunod ah, ayoko nang maririnig sa'yo na hinahanap mo ko. Hanap ka ng hanap, video call ka ng video call. Kala mo tamang hinala ka lagi. Ba't ka ba video call ng video call? Nagda-drive ako minsan, video call ka ng video call. Pag hindi nasagot, nagagalit ka. Madidisgrasya pa ako sa ginagawa mo eh. Tawag ka ng tawag eh. Kung kailan ko gustong umuwi, doon lang ako uuwi. Ha?
Sana all.
Kung gusto kong umuwi ng madaling araw, uuwi ako ng madaling araw. Kung gusto kong umuwi ng gabi, uuwi ako ng gabi.
Sana all.
Ha? Sinasabi ko sa'yo eh. Ka ng chat, tawag ka ng tawag. Susunod, ayoko nang tatawag ka, ayoko na magchat-chat ka. Ha? Isaksak mo sa kukote mo yan, isaksak mo sa isip mo yan. Uuwi ako kung kailan ko gusto. Ha? Kapag may lakad ako, na, huwag kang chat ng chat, huwag kang tawag ng tawag para hindi ako napapahiya sa tropa ko. Pag uwi ako, kailangan meron ka ng nalutong ulam. Paghanda mo ako ng makakain, ganun ang gawin mo, hindi yung puta tawag ka ng tawag. Ayoko na maririnig sa'yo yan ha, natawag ka ng tawag ha, kahit kailan ha. Nakakainis na yung mga ganyan mo. Huwag mo nang uulitin yan. Ha, ga- diyan ako galit na galit sa sinasabi ko sa'yo. Galit na galit ako sa ganyan. Tawag na tawag, video call ng video call. Pag hindi nasagot, nagagalit. Ha, nakakabwisit, nakakasira ng araw. Wag na wag mong ulitin yan ha. Nasabi ko sa'yo, wag na wag mong ulitin yan.
Sabi mo?
Wala naman akong sinasabi. Kinakwento ko lang yung sinabi ng kaibigan ko sa asawa niya. Grabe yung kaibigan ko, sinabi niya sa asawa niya yun. Tapang nun, bilib na ako ron eh. Biruin mo yung kaibigan ko, napakatapang.
Pag gano'n ang sinabi mo sa akin, palalayasin kita.
Eh, alam mo namang hindi ko naman kaya sabihin sa'yo yun, Han.
Ano? Bawal tawagan?
Ikaw naman eh. Ako, isang tawag mo nga lang agad.
Hindi pinagluluto?
Tuma, umaano na ako eh, sumasagot na ako eh.
Baka ihagis ko ang damit mo sa labas pag gano'n ang mga pinagsasabi mo sa akin.
Tsaka, yung luto mo, talagang gustong gusto ko. Talagang ang sarap ng luto mo, Hal.
Dapat lang.
Hindi yung, eh, ang tapang nga nung kakilala ko na yun, nung kaibigan ko na yun.
Napakatapang nga. Nasabi niya yon sa asawa niya?
Pakatapang, nasabi niya talaga sa asawa niya yun. Sabi ko, buti hindi ka pinalayas ng asawa mo.
Mm, pag ako yon papalayasin kita, ihagis ko lahat ng damit mo doon ka sa labas matulog.
Eh, alam ko naman yun, Hal. Alam mo namang hindi ko kayang sabihin sa'yo yun. Diba? Kaya nga, kailan ba ako nagsalita sa'yo ng ganun?
Hmm, dapat lang.